Uwian na, so retouch retouch na tayo. Okay. May nag-P M sa akin, sabi niya, "Ma'am, paano po kayo na, paano daw yung pang-araw-araw natin o pang-araw-araw ko daw, paano raw ako nakasurvive sa aking uh, pang-araw-araw? Gayong uh, wala na akong sweldo at saka maraming mga loans, mga utang, di ba?" Napakasimple nga ng simple. Napakasimple lang yan, di ba? Teacher tayo, teacher ako. Sabi mga teacher, hindi kami nahihirapan sa aming mga pang-araw-araw kasi, alam niyo kung bakit? Teacher nga, di ba? Kami ang nagtuturo, so tinuturuan ko ang sarili ko kung ano ang gagawin ko para makasurvive sa pang-araw-araw. Okay, di ba? Kaya ka kami naging teacher, di ba? Guro, nagtuturo, tinuturuan. Tinuturuan ko din ang sarili ko kung paano at saan ako kukuha sa aking pang-araw-araw, di ba? So, siguro kung sa ibang mga profesyon yon, sa mga hindi nila alam. Hindi nila alam kasi hindi sila teacher, hindi din na, hindi nila matuturuan yung mga sarili nila kung saan sila kukuha sa kanila pang araw-araw kung sila ay mga baon sa utang, di ba? Kaya nga kami eh. Kaya sa mga teacher lang yan ang mga loans. Kasi marunong kami gumawa ng ano, ng paraan. Natuturo kami, so tinuturuan, so alam din namin turuan ang aming sarili ko paano makasurvive sa pang araw-araw, di ba? Huwag niyo problemahin yun. Alam tayo na namin mga teacher yun, di ba? Just mind your own loans.